Bakit lumaban si Satanas para sa katawan ni Moses? Sa kasaysayan ng sangkatauhan, kakaunti ang mga personalidad na kinilala ng lubos kaysa kay Moses. Mula sa pagiging isang prinsipe patungong pagiging isang pastor na mamamahala, pagiging isang propeta na mamumuno sa isang bansa, at pagiging tagapamahagi ng banal na batas na nagbukas daang makabuo ng mga sibilisasyon. Isinilang sa isang mundo kung saan ang kanyang paghinga ay isang aktong pagsuway, si Moses ay lumitaw mula sa mga tambo ng ilog ng Nile. Iniligtas mula sa tiyak na kamatayan ng mismong pamilya na nagnanais na siya'y puksain. Ang kwento ng taong ito ay hindi lamang tungkol sa kalayaan at batas, kundi may kakaibang mga katanungan na bumabalot sa kanyang buhay. Sa mga araw ni Moses, ang kanyang buhay ay nagtaglay ng mga kamangha-manghang pangyayari. Gaya rin nito ang kakaibang paraan ng kanyang paglisan sa daigdig. Ayon sa aklat ng Deuteronomio, si Moses ay isang daan at dalawamput taong gulang nang siya'y mamatay. Ngunit ang kanyang mga mata ay hindi malabo at hindi rin nawala ang kanyang lakas. Deuteronomio Kapitulo trenta'y kwatro, bersikulo siyete. At pinakakakaibang lahat, hanggang sa araw na ito, walang nakakaalam ng kanyang libingan. Deuteronomio Kapitulo trenta'y kwatro, bersikulo sais. Ang buhay na nagsimula na natagubilin sa lihim ay tila nagtapos na may kahalintulad na paraan. Kaya sino nga ba ang taong ito na si Moses? Bakit ang kanyang buhay at kamatayan ay binalot ng mga palaisipan? Sa pagbukas ng kanyang kwento, tayo ay magsisimula ng isang paglalakbay hindi lamang sa kasaysayan, kundi pati na rin sa pusod ng pananampalataya, kababalaghan at banal na layunin. Handa ka na bang tuklasin ang alamat na si Moses? Bakit mahalaga si Moses kay Satanas? Si Moses ay itinakda na maging tagapagpalaya ng mga Hebreo, ang mga hinirang ng Diyos, sa pamamagitan ng pagtulak sa kanila palabas ng Ehipto patungo sa pangakong lupain. Siya ay naglalatag ng yugto para sa pagdating ng Mesiyas, si Jesus. Si Satanas na laging kumakalaban sa plano ng Diyos, nakita si Moses bilang isang banta. Kung matutulig si Moses, marahil mababahiran ang mas malalim na kabanata ng banal na plano sa malalaking laban sa pagitan ng mabuti at masama. Si Moses ay isang mahalagang karakter. Ang kanyang kuwento ay nagpapaalala sa atin na kahit ano pa ang ating nakaraan, kahit ano pa ang ating mga pagkukulang, may plano ang Diyos para sa bawat isa sa atin at walang puwersa kahit si Satanas ay walang laban dito kapag tayo'y lumalakad sa pananampalataya. Sa pamamagitan ng pananampalataya, si Moses nang siya ay magkaedad na, ay tumangging tawaging supling ng anak ng Pharaoh na mas gugustuhin na pag-ukulan ng masamang pagtrato kasama ang mga taong Diyos kaysa magtamasa ng panandaliang kaligayahan ng kasalanan.
Hebreo Kapitulo onse versikulo twenty-four hanggang twenty-five. Kamatayan ni Moses. Si Moses ang lalaking halos makapagdala ng isang buong bansa sa kanilang pangakong lupain, ngunit hindi ito naabot sa huli. Ang kwento ni Moses ay nagbibigay inspirasyon at misteryo, at ang kanyang paglisan sa mundong ito ay marahil isa sa mga pinakamakabagbag damdamin na bahagi ng kasaysayan ayon sa Biblia. Siya ang mahusay na pinuno ng mga Israelita at naglaan ng dekada sa paggabay sa kanyang mga tao sa ilalim ng ilang taon na paglalakbay sa ilang. Hinarap niya ang makapangyarihang Pharaoh, hinati ang Red Sea, at tumanggap ng sampung utos sa tuktok ng bundok ng Sinai. Gayunpaman, matapos ang lahat ng kanyang mga kamanghamanghang tagumpay at mga pagsubok ng pananampalataya na nangyari sa kanya, hindi siya pinahintulutan na pumasok sa pangakong lupain kasama ang mga tao na kanyang masusing pinangunahan. Bakit hindi pumasok si Moses sa pangakong lupain? Si Moses, ang dakilang pinuno na nanguna sa kanila palabas ng Ehipto, ay naramdaman ang bigat ng mga pag-aasa ng kanyang mga tao. Ang Diyos ay sumama sa kanila sa bawat hakbang ng daan, nagbigay ng mana mula sa heaven at tubig mula sa mga bato. Ngunit sa partikular na araw na iyon sa Waters of Meribah, ang galit ang nagmamaneho sa kanya. Inireklamo ng mga tao, "Bakit mo kami dinala mula sa Ehipto upang patayin kami at ang aming mga anak at hayop sa uhaw?" Exodo, Kapitulo labing siyam, versikulo tres. Nahikayat ng mga hinaing ng mga ito, lumapit si Moses sa Diyos na humihiling ng gabay. Sumagot ang Panginoon, "Kumuha ka ng tungkod, at ikaw at ang iyong kapatid na si Aaron ay magtipon ng kumperensya. Kausapin mo ang bato sa harap ng kanilang mga mata at ito'y maglalabas ng tubig." Bilang Kapitulo twenty, versikulo eight. Ngunit sa sandaling hinarap ni Moses ang karamihan, ang galit ang nagdulot ng ulap sa kanyang pag-iisip. Sa halip na kausapin ang bato tulad ng itinuro ng Diyos, tinamaan niya ito ng dalawang beses gamit ang kanyang tungkod. At lumitaw ang malakas na agos ng tubig habang nagdiriwang ang mga tao ng may himala sa harap nila. Ang tinig ng Diyos ay nagsalita sa tenga ni Moses. "Dahil hindi mo sapat na pinagkatiwalaan ako upang igalang ako bilang banal sa harap ng mga Israelita, hindi mo dadalhin ang komunidad na ito sa lupain na ibinibigay ko sa kanila." Bilang Kapitulo twenty, versikulo dose. Ang pagtatalo sa kapatagan ng Moab sa may Jordan Valley, umakyat si Moses sa bundok ng Nebo. Mula roon, ipinakita ng Diyos sa kanya ang malawak na kalakaran ng pangakong lupain, isang lupain na umaapaw sa gatas at pulutpukyutan.
Isang lugar na pangarap ng mga Israelita sa loob ng maraming henerasyon. Si Moses, sa kanyang sariling mga mata, ay nakita ang kagandahan ng lupain na ito, ngunit nauunawaan din niya na hindi na niya ito makakamit. Sinasabi sa Biblia, kaya't si Moses na tagasunod ng Panginoon ay namatay roon sa lupain ng Moab ayon sa salita ng Panginoon, at inilibing siya sa bundok ng lupain ng Moab sa kabila ng Bet Peor. Ngunit walang nakakaalam ng kanyang libingan hanggang sa ngayon. Deuteronomio Kapitulo trenta'y kwatro bersikulo singko hanggang sais. Ang Diyos mismo ang nag-alaga kay Moses sa kanyang mga huling sandali, isang patunay sa espesyal na ugnayan na kanilang pinagsasaluhan. Ngunit ang pinakakapani-paniwala ng bahagi ay ang paglilibing. Walang monumento, walang magarbong libingan, walang libingan na pwedeng bisitahin. Sa isang paraan na nararapat sa kababaang loob na kadalasang ipinakita ni Moses, nananatiling isang misteryo ang kanyang huling pahingahan, na iniingatan ng Diyos, hindi naakay ng tao. Ang pagtatalo. Ang sulat ni Judas ay isang maikli ngunit makapangyarihang mensahe na nagtutulak sa mga mananampalataya na manatili sa kanilang pananampalataya at makipaglaban ng tapat para sa pananampalatayang minsan nang ipinagkaloob sa mga banal. Pagkatapos ng kamatayan ni Moses, may isang pagtatalo ukol sa kanyang katawan. Si Satanas, ang kaaway, ay nakakita ng pagkakataon. Lumapit siya sa kinaroroonan ng katawan, Judas Kapitulo uno bersikulo nuwebe. Sa isang pagsusumikap na magbigay gana sa mga tapat, inialaala ni Judas ang iba't ibang mga pangyayari at mga individual mula sa Lumang Tipan. Sa mga kapanipaniwala na kwento, may isang partikular na misteryosong pangyayari na binanggit. Ngunit kahit ang Arkanghel Mikael nang nakipagtalo siya sa Diablo ukol sa katawan ni Moses, hindi niya naging mapanindigan siya para sa pamumutak, kundi sinabi, "Itangging mo ng Panginoon ang iyo." Judas Kapitulo uno bersikulo nuwebe. Bagaman hindi natin alam ang eksaktong mga dahilan kung bakit gustong makipagtalo ni Satanas para sa katawan ni Moses, maaaring makatulong ang ilang interpretasyon. Pang-aalipusta. Si Satanas laging kumakalaban sa plano ng Diyos, maaaring gustong alipustahin ang katawan ni Moses. Sa pamamagitan nito, hindi lamang niya lalabagin ang pamana ng dakilang propeta, kundi pati na rin ang Diyos mismo. Ang mismong pag-aalipusta sa kung ano ang banal sa Diyos ay maaaring maging isang simbolikong tagumpay para sa pag-aalay idolo. Pag-aalay idolo.
Binabalaan ng mga Israelita si Moses. Si Satanas ay tuso maaring nakakita ng potensyal na gawing isang bagay ng pagsamba ang katawan ni Moses. Sa pamamagitan ng pagpapahayag sa mga Israelita na ituring ang katawan ni Moses bilang isang espesyal na bagay na dapat sambahin, dadalhin niya sila sa landas ng kamalian, pagpapalayo sa Diyos at pagpapalit ng kanilang puso mula sa Diyos patungo sa isang simpleng bagay lamang kaysa sa makapangyarihan. Gayunpaman, hindi naging matagumpay ang layunin ni Satanas ng walang kalaban-laban. Ang Arkanghel Mikael, isang makapangyarihang mandirigmang alagad ng Diyos, tagapagtanggol ng kalooban ng Diyos at tagapagtanggol ng mga matuwid, ay nagtayo ng tanggulan para sa katawan ni